May mga balitang lumalabas na di umano'y may mga dating Kapuso stars na magbabalik daw muli sa GMA Network. Madami sa mga artista sa showbiz ang nagsimula sa Kapuso Network, ngunit nilisan din nila ito. The Philippines Showbiz List presents OG Kapuso Stars na wala na sa GMA Network ngayon. Richard Gutierrez. Si Richard Gutierrez ay opisyal na naging kapamilya noong March 2017. Si Richard ay naging freelance actor matapos magtapos ng kanyang exclusive contract sa GMA Network noong June 2013. Bago lumipat sa ABS-CBN, si Richard ay naging bahagi ng GMA7 sa loob ng mahigit isang dekada. Isabelle Daza. Bilang isang kapuso mula 2011 hanggang 2014, si Isabelle Daza ay naging co-host ng noontime show na Eat Bulaga at ng lifestyle magazine program na Taste Buddies. Nilagdaan ni Isabel ang kanyang kontrata sa ABS-CBN noong 2014. Tungkol sa kanyang paglipat, sinabi ni Isabel na nais niyang magkaroon ng bagong hamon sa kanyang buhay. Subukan ang mga bagay na hindi pa niya nagagawa at palawakin ang kanyang kakayahan bilang aktres. Kalaunan nakilala si Isabel dahil sa kanyang mga malalaking papel sa Tubig at Langis, Playhouse at Too Good to Be True. Iza Calzado. Isang GMA artist sa loob ng 10 taon mula 2001, si Iza Calzado ay nakilala sa kanyang mga papel sa iba't ibang drama series sa GMA. Noong lumipat siya sa ABS-CBN noong 2012, sinabi ni Iza na ang kanyang yumaong ama, ang direktor na si Lito Calzado, ay sumusuporta sa kanyang hangaring subukan ang mga bagong bagay para sa kanyang karera. Anya, gusto ng kanyang ama na palawakin niya ang kanyang kakayahan. Jake Cuenca. Si Jake Cuenca ay sumikat noong 2004 sa pamamagitan ng teen-oriented series na Click sa GMA. Sa loob ng 3 taon bilang kapuso, nagkaroon siya ng mga supporting roles sa iba't ibang serye. Kalaunan ay naging isang kapamilya star si Jake. Lumabas siya sa maraming drama series. Noong 2012, 6 na taon matapos siyang lumipat ng network, ibinunyag ni Jake ang dahilan ng kanyang desisyon. Anya, gusto at kailangan niya ng isang proyekto na may lalim. Gusto niyang umarte at ipakita sa mga tao na handa na siya at ang ABS-CBN ang handang magbigay sa kanya ng pagkakataong yon. Cristine Reyes. Pumasok si Cristine Reyes sa showbiz noong 2003 sa pamamagitan ng talent search ng GMA7 na Starstruck, kung saan siya ay naging finalist. Matapos nito, nagkaroon siya ng sunod-sunod na mga supporting roles. Taong 2008, naging kapamilya si Cristine at pinagbidahan niya ilang mga proyekto sa ABS-CBN. Paolo Avelino. Isa ding alumnus ng Starstruck si Paolo Avelino na naging artist ng GMA7 sa loob ng 5 taon hanggang 2011. Bilang kapuso, lumabas siya sa mga teleserye. Nang lumipat siya sa ABS-CBN, sinabi ni Paolo na ang mga kapamilya actor at aktres ay naiiba dahil seryoso sila sa kanilang sining. Anya, very dedicated sa kanilang trabaho at masasabi niyang isang karangalan ang makatrabaho ang iba't ibang kapamilya stars.
JC De Vera. Matapos gumanap sa GMA7 series na Click noong 2003, nanatili si JC sa network sa loob ng 6 na taon bago siya lumipat sa TV5. Noong 2014, bilang baguhan sa ABS-CBN, sabay niyang ginawa ang dalawang drama series, ang The Legal Wife at Moon of Desire. Sa isang panayam, ibinahagi ni JC na nang lumipat siya, mas malaking oportunidad ang kanyang natagpuan sa ABS-CBN at maganda ang naging takbo ng kanyang karera. Karylle. Si Karylle na anak ng Divine Diva na si Zsa Zsa Padilla ay pumasok sa showbiz noong 2001 sa pamamagitan ng SOP sa GMA7 kung saan siya naging co-host sa loob ng 7 taon. Ang parehong haba ng panahong nanatili siya sa network. Bilang kapuso, lumabas siya sa mga serye gaya ng Encantadia. Mas matagal na ngayon ang kanyang panahon bilang kapamilya at kasalukuyan siya napapanood bilang isa sa mga mainstay ng It's Showtime. Anne Curtis. Si Anne Curtis na co-host ni Karylle sa It's Showtime ay naging kapuso sa loob ng 6 na taon hanggang 2003. Bilang kapamilya, umangat si Anne mula sa mga supporting roles at naging bida sa mga palabas. Matapos niyang mapalapit sa mga manonood sa It's Showtime, naglunsad din si Anne ng matagumpay na karera sa pagre-record kahit tinawag niya ang sarili na isang non-singer. Sa isang panayam noong 2013, inilarawan ni Anne ang kanyang paglipat sa ABS-CBN bilang life-changing. Ayon sa kanya, malaking tulong ang noontime show sa pagbabago ng kanyang karera. Nakita ng mga tao kung sino siya bilang isang tao. Kapag umaarte siya, madalas siyang gumanap bilang fashionista, mayaman o kontrabida. Ngunit sa It's Showtime, nakita ng mga tao ang kanyang pagiging kalog na siyang tunay na personalidad niya. Liza Soberano. Lingid sa kaalaman ng marami, si Liza Soberano ay minsan naging kapuso sa loob ng isang linggo. Nag-audition siya para sa ABS-CBN Star Magic at GMA Artist Center halos magkasabay, ngunit ang GMA7 ang unang nag-alok sa kanya ng kontrata. Bagamat may mga naka-line up ng proyekto para sa kanya, kabilang ang paglabas sa isang pelikula bilang isang GMA talent, sinabi ni Liza na hindi siya dalawang isip na tapusin agad ang kanyang kontrata upang tanggapin ang alok ng ABS-CBN. Sa isang panayam noong 2014, ipinaliwanag niya na hindi niya naramdaman ang pagiging at home sa GMA7 dahil mas gusto niya ang ABS-CBN. Dito rin nabuo ang kanyang tambalan kasama si Enrique Gil. Jona. Matapos manalo sa unang season ng Pinoy Pop Superstar, si Jona ay naging isa sa mga promising singers ng GMA7. Pumasok siya sa pop girl trio na La Diva at regular na nagtanghal sa dating SOP. Nang magulat ang lahat sa kanyang paglilipat sa ABS-CBN noong 2016, ipinaliwanag ni Jona na mas nabigyan siya ng tiwala at may mga proyekto nang naka-line up para sa kanya. Bilang isang Star Magic artist, si Jona ay napapanood sa ASAP kasama ang mga The Birit Queens.
Kyla. Walang gaanong hinanakit nang magdesisyon si Kyla na iwanan ang GMA7 kung saan siya nagtagal ng halos 15 years at lumipat sa ABS-CBN noong 2015 at pumirma ng kontrata sa Star Music. Noong June 2016, naging hurado si Kyla sa amateur singing contest na Tawag ng Tanghalan na ipinalabas bilang isang segment ng variety show na It's Showtime. Aljur Abrenica. Si Aljur Abrenica ay naging contract artist ng GMA7 sa loob ng halos isang dekada bago lumipat sa kalabang network na ABS-CBN noong kalagitnaan ng 2017. Makalipas ang kalahating taon, siya ay naging bida sa sarili niyang teleserye. Ryza Cenon. Noong 2004, si Ryza Cenon ang itinanghal na Ultimate Female Survivor ng ikalawang season ng Starstruck ng GMA Network. Lumabas siya sa iba't ibang palabas sa GMA7. Noong 2018, pumirma si Ryza ng exclusive contract sa ABS-CBN dahil di umano ay wala ng offer sa kanya ang GMA7 pagkatapos ng ika-6 na utos. Noong 2024, lumabas siya sa teleseryeng Lumuhod Ka sa Lupa ng TV5. Lovi Poe. Ipinaliwanag ng manager ni Lovi Poe ang kanilang desisyon na lumipat na nagsasabing wala nang umiiral na kontrata si Lovi sa GMA. Naiulat din na nakatanggap si Lovi ng mga alok mula sa karibal na network na ABS-CBN, ngunit pinili ng kanyang manager na tanggapin ang alok mula sa GMA upang isama si Lovi sa sitcom na Show Me the Money. Noong 2010, naging regular host siya sa Party Pilipinas. Pagkalipas ng 15 years sa GMA Network, lumipat si Lovi sa ABS-CBN noong September 2021. Rachel Ann Go. Noong 2004, nanalo si Rachel Ann Go sa reality talent show na Search for a Star ng GMA7, kung saan ipinakita niya kanyang husay sa pagkanta sa pamamagitan ng pag-awit ng Through the Rain ni Mariah Carey. Pumirma siya ng kontrata sa Viva Records noong 2004 at inilabas ang kanyang self-titled debut studio album. Matapos sa GMA7 ay nagkaroon si Rachel ng tagumpay sa international scene nang gumanap siya bilang si Gigi Van Tran sa West End Revival ng Miss Saigon noong 2014 at muli niyang ginampanan ang papel sa Broadway noong 2017. Toni Gonzaga. Bilang isang GMA7 artist sa loob ng 7 taon hanggang 2005, nakilala si Toni Gonzaga sa kanyang pagiging host sa noontime show na Eat Bulaga. Nang lumipat siya sa ABS-CBN noong 2005, ipinagpatuloy niya ang pag-host sa mga programa, ngunit matagumpay din siyang pumasok sa larangan ng pag-arte at musika. Kilala ngayon bilang Ultimate Multimedia Star, nakapaglabas na si Toni ng 6 na album sa ilalim ng Star Records, nagbida sa 11 na pelikula ng Star Cinema at naging host ng iba't ibang kapamilya programs. Sa isang panayam noong 2011, sinabi niya na ang paglipat niya sa ABS-CBN ang naging pinakamahalagang bahagi ng kanyang karera at ang pinaka-the best na desisyon na ginawa niya sa kanyang buhay.
Angel Locsin. Nakilala bilang primetime star ng GMA7 noon, ginulat ni Angel Locsin ang mga fans ng Kapuso noong 2007 nang magdesisyon siyang hindi na i-renew ang kanyang kontrata sa network at lumipat sa ABS-CBN. Bilang kapamilya, nagbida si Angel sa ilang mga pelikula ng Star Cinema, pati na rin sa mga hit primetime series. Noong 2015, muling pumirma si Angel ng kontrata sa ABS-CBN bilang tanda ng kanyang patuloy na pag-usad matapos ang kabiguang gampanan ang papel na Darna dahil sa isang spinal injury. Kahit kasalukuyan na sa hiatus si Angel sa showbiz, may mga lumalabas na haka-haka na magbabalik Kapuso daw siya. At marami ang nag-aabang kung totoo nga ba ang balitang ito.